I mean, si President Marcos, uh, nakausap na ba ulit kayo? Uh, Amit siya mga nangyayari na ito? Wala. Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami. Hmm bago pa kami naging running mates, hindi na kami nag-uusa. Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon. But uh, may Ang kaibigan ko talaga si Senator Aini Mike Marcos. Kilala niya ako si Spanish. Uh, tender ako ng resignation. Yun yung last na, uh, nagkausap kami ni President Ma Marcos. Ma'am, do you think kung uh, si President Marcos uh, magsalita no, para sa para sa inyo, ang pag-iakot yun, kung maayos kaya ito nangyayari dito sa kongreso? Uh, ano sa akin? Alam niyo, kasi madami hindi nang ilala sa akin, pero mag-share ako konti ng ugali ko. Hindi ako humihingi ng tulong. Alam niya ng tatay ko, naging mayor siya, naging president siya di ako umihingi ng tulong kaya nga kanina kung nakita ninyo, sorry. Kaya nga kanina kung nakita ninyo, lumapit ako kay uh, Congresswoman uh, Gloria Arroyo. Sinabihan ko siya, ma'am, huwag ka na magpa-stress. Dahil dito sa ginagawa nila sa akin, kaya, kaya ko ito. Uh, don't stress yourself about it. Yan din ang sinabi ko kay Congressman. Marconeta.